Yummy.
Ah, grabe, pawir. Lainan yung panit kilo, puti ito.
Ganda pala ang ginawa niyo dito kuya oh.
Basa yung ulo. Ah, lamig iligo. Ligo pa. Dive ta, oy. Ah, miyaw. Ara, baka na itom, tro. Di, di man nabitin, di man nabitin kay naman sa dagat.
Nanay, dagat rin sa bukid ay.
<laughs> Ah, tatara na, power kayo.
Bam bam na.
May R T I na, wala eh, wala oh, mga taklob lang, ay, cowboy Bisaya bay.
Allah.
Ah! <laughs> Ala, bira ba di? Ah! Hindi. Ah, di kaluna. Yo, what's up mga badi, mga ligo, bi mga badi? Ah, tawira kayo, oy. Woo! So, mo na yung handa, mamaya ang sitwasyon na mo. Right. Murag short na akong hangin, bay. Murag short akong hangin, oh. Sayang. Ay, tag studio, mga badi. Kanya itong uncle rin sa South Korea. Ah. Mga Mio boys ba? Mio boys.
Gas lang ya, upat.
Right.
Upat ka gas lang. Kung gagmay lang giga punta ra punta.
Fight. May mo sa summer, bay.
Porte inita.
<laughs> Dugo po lagi na lagi.
<laughs>
Michong garden ba? Hindi. Saan kaluna? Saan kaluna? <laughs> Right. Ligo sabi mga badi. Ito yung maganda sa summer vacation kasi yung mga tropa dito sa South Korea magsama-sama sa banding ba. Minsanan lang to. Ilang takbo ng taon. Magbungkaganay na kami mga badi. Bush. Sapa lang sa karon, sapa. Boom boom badi oh. Init kayong kalibutan. Wow. Ang ganda relaxing dito oh. Oh.
Pwede pa ni.
Isip lagi ito. Ah, lain na to. Doon talaga yung pinaka-ulo ng sapa. Tapos dito kami dadaan sa gamay nga dalan.
Hmm. Tapos dito mga buddy, dito na yung pataas. Sisi, alanganin.
Oh.
Unahin natin sila, unahin.
Sige, sige, sige. Ay, ay, nice kanan na, nice.
Ayo, tagay sagkuan ng sakyanan.
Nice, nice kanan, nice kanan, nice kanan.
Dito ka din.
Nice kanan.
Tagay sagdalan sa sakyanan. Dito, piti kita. Bira.
<laughs>
Ano yan?
Eh, ala.
Ah! <laughs> Allah, bira ba di? Ah! Ah, tungaw.
Sangat eh.
Sila bay. Kaya ra.
Kaya ra, kaya ra.
Ah. Ah. Lolo. Isaka mo yun bay. Bukat ang likod. Ah. Woo! Ang ay na diri ba di? Ato ra ba yung sa urot? O kato ra sa kaunin dito.
Ah, dito ito yung mga ano nila dito, mga farm, farm ba?
Tapos punta kami doon sa kabila mga buddy, doon sa bundok na yan. Doon nagsisimula yung tubig. Sapa talaga. Pumupunta na Koreano. Ang mga pumupunta dito yung mga wigok lang. Ah.
Tungkol na eh. Mao na eh.
Slide na mga buddy, slide na.
Mao na eh. Opya, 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 opya. Okay.
Yo, what's up mga buddy? So ngayon, umabot na kami dito sa area.
Ano na bilong-bilong.
Ito lang yung handa namin, oh. Tapos sugba tayo.
Tara deh. Tara deh.
Right.
Tara deh.
Right.
Oh, tamang hikers.
Oh.
Grabe, oh.
<laughs>
Yan. Pero ito lang yung dala namin.
Call, si mga video mo ko.
Oh, imo ko.
Ay, may may may.
Bali, ano to mga buddy, matirik na puno kasi tingnan nyo naman, oh, doon sa babaw, doon kami nanggaling. Ayan yung pinakababa, kitang kita dito yung view.
Dapat tayo sa loob, padunguan.
Tapos doon kami sa baba.
Balik ko na to, bay. Kani, madali tanan.
Tara, kaya na. One trip. Ah, hiking.
What's up, vlog?
Yo. <laughs> Grabe. Luoy kayo ba dito? Tao? Karton lang mo ang higdaanan ron. Right. So ito yung pinakamaganda dito sa South Korea mga buddy, lalo na pag ang yung lugar nyo mayroong mga ganitong outing. May sapa. Pag malapit naman sa dagat, okay din kasi pagdating sa summer, talagang napakainit dito sa South Korea ba. Kailangan mo talaga maghumol sa tubig. Huh. Yan, kailangan pa namin magbaktas mga buddy, pupunta dun sa area. Tapos yung daanan dito, para hindi siya ma-slide, nilalagyan nila na parang abaka. Ito, kahit na mag-ulan, basa, hindi siya slide. Ito yung paligid dito, buddy. So tara, maya puntahan natin yung tubigan. Let's go.
Kaya pag yung lang sa
Ah!
Hindi nila mga kampi dia.
Do! Limpo ba di oh? Ilang malamig. Right?
Tay ko kay mo ka buha dia ko dagan tao ko.
Lagi mo.
Wa pa man po.
Ah, asuha oy, lami king karne oh.
Maasok, ma.
Baksa ni. Kila may kinabuhi ani gud. Para mga badi, ato na ning hiwain. Let's go. Kailangan silyo. Yo, what's up buddy? Sapsap na ta, sapsap. Ah.
Oo. Ah.
Ah. Kain ta mani nga ni lami sa kuan dagat, sapa, food trip nga sugba ba?
Apa, oh. Puro kawasan eh.
Kawasan Falls. Sa Kawasan Falls bay?
Oo.
Sa punit lang, punit. I-background ba?
Oo.
Walang, walang oh. Ah, tatara na, power ka. <laughs> Tada.
Bambam na.
Uy, R T I na, wala eh, wala oh, mga taklob lang yan, cowboy Bisaya bay. Oh, ah, tinadtaran oh.
Dunulit yung biyo ng tikas mo.
Taas, dre tagaan na to. Daghan mo kayo na.
Oo, oh, biyon, biyon bro.
Sabi na, sabi nila.
Oh.
Yeah, yeah, wala na.
Food trip sa ta, food trip.
Dato ba? Di ba nag-imong swimming pool niya, kita yung ligo.
Ay lang ah. Pre. Para share blessing ba?
Ay, okay, okay.
Marami kami plato dyan.
Oh, madami. Kuha kayo, kuha.
Salamat. Yung pansit.
Ha?
Talagang ano ay, planong-plano
Bambi ba, bambi? <laughs>
Pinaghandaan na.
na.
Oo, wala ano to.
Kami biglaan lang kasi kung ano yung nadaanan naming
<laughs>
Kunti lang, kunti lang.
tindahan.
Yun na yun.
Thank you.
Yan. Okay, okay.
Di
Ah, grabe, power. Lainan yung panit ko, puti ito. <laughs>
Ganda pala ang ginawa niyo dito, kuya, oh.
Jacuzzi yan. Jacuzzi.
Basa yung ulo, oy. Itos mo yung ulo, ah.
Sige, lob, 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 lob.
Ilublob mo yung... Para ka man nakas...
Hindi na siya malalamig.
Sarap.
Kaninang unang...
Para ka man nakasandokol.
Sunburn.
Nano man na?
Yundi.
Sa yundi?
Sapa na naman.
Di. Ah, kaya oy. Sa may maingon sa tubig. Parang, parang ice, no? <laughs>
Guys, naman.
Grabe, ang sarap ba di, oh?
Ano?
Yan.
Transform.
Birada din tayo para.
Ano pala dyan ba? Ikaw lang, ikaw, ikaw na. Naan ko na, ano.
Yeah. Lubog ba? Yan, oh. Yan yung malalim. Kaso ngayon maitim. Malubog. Hanggang doon yan sa baba. Maganda dito kasi hanggang balikat yung lalim. Ibang lahi din to dito.
Lami kayo no?
Panalo ang summer vacation.
Ayos kayo. Katawa sa uncle ko. <laughs> Katawa.
Yung bamboo niyo.
Ba, lamig iligo. Ligo pa. Dive ta oy. Ah, miya. <laughs> Oh, blue. Ara baka na itom to no. Di di man nabitin, di man nabitin kay naman sa dagat. Di na lagi galutaw. Nama gini mo abot.
Nanay, dagat rin sa bukid ay.
<laughs> Asa si Pare Jeremy Lay. Grabe na mi adri ba di oy. Nakaka-fresh ba? Alam niyo, sa Pilipinas lang namin nararanasan mga ganito. Pero ngayon, dito sa South Korea, kailangan talaga nating ilibang yung ating sarili. Hindi puro trabaho ba? Dahil pagdating sa bakasyon, mas maganda yung mga ganitong adventure kasi nakaka-relax kato katulo, katawan, less gastos pa. So tara, ligo muna.